Sang'gre! Kumuha kayo tubig! Kumuha kayo tubig!
Ako nang bahala rito!
Ada! Bakit tila kay lakas? At kay tagal ng pagyanig ng, ng lupang ito?
Marahil ito'y hudyat ng pagsugod muli ni Mitena. Tayo maghanda!
Hindi ito sa paglusob. May masamang kutob si Alipato ukol sa mga kambaldiwa. Dahilan kung bakit nawawala ng balanse sa buong Encantadia.
Ada, anong nangyari sa kanila?
Hindi tiyak. Ngunit maaaring may nangyaring hindi maganda. Sandali lamang. Nasaan sina Terra at Dea? Bakit wala sila rito?
Ashley! Wala sila dito!
Ang balintataw. Tanakreshna! Ako'y nanakawan! Hanapin sina Terra at Dea. Dala nila ang balintataw at ang susi ng lagusan.
Nalinlang tayo ng mapagpanggap na Dea na yan! At mukhang dinamay niya pa si Terra!
Isang malaking pagkakamali na ngayon pa naging Ashtadi ang dalawang iyan. Mapanganib ang panahong ito para sa buong Encantadia!
Tayo na tanapin sila! Ah! Enori!
Tulong! Tulong!
Ovlar, sisilipin ko iba nating mga kasamahan.
Edo. Yung, yung mga brilyante na eh. Nakuha mo ba?
May aming inuna ang iyong kaligtasan.
Kailangan natin balikan mga yan. Sa panahon na tumigil ang paglindol. Ang pagyanig. Tayo mo ko. Yung setro. Ah. Ah.